Are you bothered? Are you happy that people identify you as Zoe more than Kazel ngayon?
I'm very, very happy na they know me as Zoe.
On my way here, I was saying, ang guest ko si Kazel. Kazel, si Zoe sa okay.
<laughs> Si Zoe.
Ganun ang reaksyon.
Yes, actually, kapag lumalabas ako, Tito Boy, Zoe talaga ang tawag sa akin ng mga tao. Kasi, and I'm happy kasi ibig sabihin na, effective yung character ko, na
Of course, effective. Oo. Hindi ka pa nasasabunutan, hindi ka pa nakukurot, hindi ka pa natatarayan, <laughs> wala pa.
hindi naman po so far. <laughs> Pagka nakikita nila ako, nawawala yung galit nila sa akin.
Okay. At smile ka lang.
<laughs> Smile, yes. Yun talaga yung, sino ba nagsabi? May nagsabi sa akin na kapag kontrabida, I think that was Tita Pinky, unahan mo sila ng ngiti.
At saka, hello.
Para wala na silang time na sabi.
Pero may mga nadadala. Because ako, tagahanga ko, I'm a fan. Halimbawa, napapanood ko noon sa pelikula, nadadala ko sa tunay na buhay na ikaw ang nang-api. Ganon.
Yes.
Ikaw ang nang-api kay Ate Guy. Ikaw yung sumampal. Kaya <laughs> galit kami. Wala pa, hindi pa nangyayari sa iyo.
Wala pa naman po yun.
Okay, itong mga usap-usapan tungkol kay Jillian at saka yung reaksyon ng mga <laughs> katrabaho mo. <laughs> Ano yung sinasabi mo sa akin kanina? Tito Boy, <laughs> baka
<laughs> Tito Boy! Issue ka! Baka saan magaling yan?
kay Chang Susan, oo, imbento ni Chang Susan lahat yan.
<laughs>
Siya ang nagsabi sa akin yan. Pero, totoo, I mean, you have very intense scenes with Jillian. Sampalan, sabunutan. Una ang tanong ko, paano niyo pinaghahandaan niyo? Nag-uusap ba kayo? And after the scene, what happens?
So, for example, sampalan, sabunutan. Si Jillian pa nga yung nagsasabi na, sige ate, lakasan mo, ganun.
Si Jillian?
Kunyari, sasabunutan ko siya. Kasi minsan, mapapansin din ni Direk na you have to do it all over again kasi nga halata na hinihinaan, di ba?
Oo.
So, tapos biglang siya na yung magsasabi sa akin, sige lang ate, okay lang. So, after the scene, after we do it naman, kunyari, nasaktan siya, parehas kami, nagsusorry agad.
Okay.
Ganun. And with every other actor also, kunyari, si Tita Pinky, kasi mayroong time na sinampal niya ako, na anak niya eh. So, ganun din. Sabi ko, Tita Pinky, just do it. Kasi ang hirap nung, oo.
Fini-fake. Oo.
Pero maganda naman po kay Direk, after ng isang scene na sampal, hindi niya papaulit na.
And you have to do it right. Para hindi pa ulit-ulit na paulit-ulit.
Yes. <laughs> Opo.
But kayo ni Jillian have become very good friends.
Yes. I always say this kapag kami nagtatanong, Chang Susan, mali po.
Oo. So, Chang Susan, mali yung balita mo. Oo.
<laughs> Pero baka meron na. Meron ba?
<laughs> Okay.
<laughs> So, ano nga yun? <laughs> Wait lang.
About Chang Susan, mali yung balita.
<laughs> Si Chang Susan.
So you have become very good friends.
Yes, I'm like her. She's like my little sister na. Ganun yung tingin niya sa akin.
All right.
Tapos ako ate. So, Ate Kazel.
Okay.
Ate Zoe.
Oo. Kazel, you're working with some of the best actors. I mean, some of the most seasoned. I'm talking about Pinky Amador, Miss Dina Bonnevie, you have Carmina Villarroel. Pag nakakasama mo sila, una, nung umpisa, na-overwhelm ka ba? Pangalawa, what are you learning from them?
Nung una, syempre, kinakabahan po ako. Super kabado po ako kasi syempre mga veteran actresses po to.
At ang huhusay.
Yes. And ako, I'm just, I'm a beginner lang naman.
Oo. Oo.
And one thing talaga na I learned from them is to be professional. And you have to love your character, be in the moment so you can deliver what is being asked from you.
Tama. Kailangan you have to be present.